Tinawagan niyo ba si Senior Superintendent Padilla para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high-value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony? Kasi sinabi niyo daw, congrats Superintendent Padilla, job well done. Pero grabe ang ginawa, ginawang dinuguan. Kung yung huling tanong ko for today, um, for the record, ba sina sa, sina, bakit, bakit, ano hul, po? Tinawag ako dito tapos yan lang ang huli ninyong tanong? Doon sila sa impyerno at doon tayo magkita. Well, Mr. Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito uh, lang sa bansa natin uh, pwede uh, tayo mag-investigate. doon tayo pupunta? Well, uh, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno uh, uh, pa. Pero yung mga polis na nag-kidnap sa hold-up mga tao nila pinatay ko talaga. na yung policy nyo caused the death of innocence. So lastly, Mr. Chair, actually may mga isang dosenang tanong pa sana ako sa dating presidente, pero nahay blood yata sila sa akin. So dalawang huling tanong na lang. Una po. Yes, Mr. Chair. Ganun lang siguro kasi uh, excited lang ako. First time ako naka-appear ng Senate but uh, wala walang personal lang it has nothing to do with you, uh, yung karakter ko. So, yung boses ko lang kasi, kasi excited. Uh, but uh, if you are offended by the demeanor, the then mag-change the gear ako. Uh, I'll, I'll try to do it moder with moderation <clears throat> salamat kayo mr continue, chair continue ma'am continue salamat kayo mr chair um a check up sandali and i'm addressing lahat kayo taga probinsya po ako hindi niyo pwede ako masumo na pa, pa paulit-ulit pag ganyaw, ginawa ninyo niyan isnabin ko kayo wala akong pera eh. uh, i am not that rich na mag-travel dito sa si aeroplano, mahal yan. Uh, hmm. I am, uh, nabubuhay ako sa retirement pay ko. So, pati itong pamasahay ko, retirement pay yes, ko, yan, wala akong negosyo ever since. Goberno lang ako. I have been an employee of government ever since. Kaya, I, I do not have one, may, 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 my public life is open to everybody so magastos so, masyado ma'am kaya kung maari lang tapusin natin ito hanggang days. bukas huwag na tayong umalis thank dito you. thank you thank you mr president salamat kayo mr, yes, mr. chair so, so tapusin talaga um, natin ito uh, ta talaga ano ta tapusin natin ito dito ngayon huwag tayong umalis dito sa put hanggang umaga Umabot man tayo hanggang umaga, bukas, huwag tayong umalis dito, tapusin natin dito. Okay, Mr. President, Sam we are prior prioritizing the questions directed to you. Senator Ortiveros. Salamat kay Mr. Chair. So, uh, pangalawang tanong ko, uh, tinawagan niyo ba si Senior Superintendent Padilla para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high-value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony. Kasi sinabi niyo daw, congrats Superintendent Padilla, job well done. Pero grabe ang ginawa, ginawang dinuguan. Do you confirm this, Mr. Chair? You call Padilla now because he is lying. I do not know him. And I do not have to congratulate this policeman and soldiers, trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you? Tata magtrabaho kayo dyan? So you do not confirm na tinawagan nyo si Senior not, Superintendent Padilla? I only congratulate people who, oh, ito mga police na graduate with honor sa, kasi nagtuturo ako sa police academy. May congratulatory message ako. Pero mag-gratulate well, ako ng no, ano? Well, Mr. Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangan investigate yung uh, graduating with with honors sa academy. Pero yung EJ case sa war on drugs kailangan talagang ini kaya natin iniinvestiga. Kaya, ma'am, uh, huwag Mr. tayong Chair. umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong Kunin sa akin. Well, Mr. Chair, so yung huling tanong ko for today, um, for the record, sina ba sina Bakit? Bakit? Ano po? Ba ba? Tinawag sa inyo ako dito, tapos yan lang ang huling ninyong tanong? Ah, may mga colleagues pa yata tayo, Mr. <laughs> Chair, na magtatanong sa dating presidente. So, for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals, ay dinideserve nilang mamatay na lang sa pumunta sa jail? O pa, uh, para i-paraphrase i ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mr. Duterte? Ma'am, presidente ako, nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? Eh yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigat. So mas okay pong trabaho. patayin sila kesa Uuna ipreso sila. Wala mo pakialam dyan sa criminal, ma'am. So thank Hana, you for making that of record. Kung pakialam sa criminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta. Well, Mr. Eh, Chair, for the record, eh, you, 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 you make your own history in this planet. Yes, Mr. Yun Chair. Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila, uh, doon sila sa impirno. At doon tayo magkita. Well, Mr. Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa Impyerno. Dito uh, lang sa bansa natin pwede uh, tayo mag-investigate. Doon tayo pupunta. Well, ah uh, wala po akong ambisyon pumuntang Impyerno uh, uh, pa. Uh, uh, Pero Mr. Chair, ang punto lang, nito, ang ang punto lang nito ay uh, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police uh, operations Supposed to be at sinabi ng mga resource persons, merong pong uh, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag-enforce uh, pag-implement uh, ng police anti-drug uh, operation. So ang premise is yun na nga arrest muna uh, uh, at build build the case. Well, uh, Mr. Chair, no. Uh, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating Presidente involving criminal acts. Salamat kayo. Uh, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kayo, Mr. Chair. Thank you, Senator. Rottidero. Mr. Chair. Yes, go ahead, Mr. President. Uh, nagtataka ako hanggang ngayon ng Justice Department, okay. hindi pa nagpahal ng kaso hanggang ngayon, katagal ng... Matagal ako, ako mapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapahal ng kaso? Mr. Chair, another addition to the list that's growing by the minute. Okay, for the record, oh, Mr. President. Wala na tayo. Wala. Mr. Mr. Tayo President, for the record, kasi may Mr. nagtanong Pre din sa akin eh. Wala. Huwag na tayo mag-drama dito. Tapos yan na natin uh, itong istorya na ito dito sa Pilipinas. For the record, Mr. Kasi President, na, wala. Kasi naawa ako dito uh, sa mga pulis. Sa totoo lang naawa ako sa mga pulit, pati sundalo. Kaya ako po, akin mind and mind alone. Pag nag-inutusan ko ito, mag-operate itong mga buang na ito, kung anong mangyari akin yan, I'm emotional because I've been longing to state this particular sentiment. Protektado ko yan sila. Basta in the fulfillment of duty, uh, Mr. Senator, yan sila, naging chief of police yan. Protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila ang mga police na pumasok ng kidnapping, alam nila yung police nila, pinatay ko. Thank you, Mr. President. Uh, uh, ako po may tanong din. Uh, Pinag-aralan namin yung, pinanood namin yung mga footages mo nung you were president-elect tapos naging presidente. May, meron kayong sinasabing ang reward, iba-iba nga yung amounts, tapos sasabihin nyo parang, parang may encouragement na pumatay, patayin ang mga kriminal, pero dudugtungan nyo parati sa dulo ng Uh, lalo na kung uh, nalagay sa peligro yung buhay niyo. Okay. So when ito ito lang po 'yung tanong ko. So when you were president, hindi nyo ba po concern na malito yung mga nakikinig sa'yo, na kausap mo mga law enforcers na may maniwala lalo na dun sa first part ng uh, ng sinabi mo at uh, na confuse na sila sa kasi pa, palikoliko po yung mga pronouncements po ninyo, when you were president, were you not concerned that you will be misinterpreted? Hindi, kasi matagal akong instructor ng pulis eh. Ay, dumadaan ito sa psychiatric. Ano, ng, mm, gagastos pa ako ng... Well, I was also president, kaya may pay funding ako dito sa mga psychiatric uh, ano nila. Nandiyan yan sa item eh. Hindi naman ito mano. At saka, alam mo, mister, Alam mo, Senator, pa yung mga gano'ng mga heinous crime, mga, ano, mga patayan dito, ang presidente o mayor, hindi pwedeng mag, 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 tag, ano ka na ng, kailangan magbitaw ka talaga ng salita. O, oh, tangina kasi pag hindi, walang... Ay, hindi ako na nagyayabang. Look at my city. We, we, I would like to... Uh, we travel back. Ano ang sudad ng Davao noon? Nung hindi pa ako mayo. Nandyan yung komunista, nandyan yung mga hot nandyan lahat. Abusado na pulis, abusado na sundalo puro kriminal, puro kanya-kanya. Nung na mayor ako, sabi ko, hinto kayo, either, ayan, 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 ayan mga nandyan na may nanon. Sabi ko sa mga polis, either patayin ninyo ako o papatayin ko kayo. Putang hina, huminto kayo dyan, let's say kayo. Ay, kung sinabi ko yan sa mga kriminal, uh, sa police, lalo na sa kriminal. Pero yung mga police na nagkidnap, sumali sa hold up, mga tao nila, pinatay ko talaga. Alam nila yan. Ibibigay nila yung pangalan kung tanungin mo. All you have to do is to place them under oath. Eh, sinabi ko sa kanila, eh, pati kayo pag hindi ninyo, madisiplina yung mga tao ninyo. Bayad ang mga tao ng swildo ninyo, tapos pati kayo kasali dyan. Stricto talaga ako sa pulis. Ayan na sila, puro general yan protektado ko ang pulis pag sa trabaho. Kasi mademoralize pag hayaan mo. Alam mo ba, Senator, nung mayor ako, ayan, puro dumaan ng Dabao yan, puro naging chief po police yan. Pagka ang pulis nagkaroon ng kaso, yung araw na yon na file yung kaso against the police. Putang na yung sweldo niya hinto na yan. Wala nang pagkain na dumadating doon sa pati yung mga anak. Hinto pati yung edukasyon ng bata. Kaya pinoprotektahan ko sila. Pinoprotektahan. Ito, ito, puro generous Pino, Alam nila, sila mismo pinaprotektahan ko. Dumaan ng kaso yan. Pero yung mga pulis na gago...